Mapagpalang gabi po, kaibigan. Mga ka-stroke, mga iba't ibang klaseng stroke. Stroke din po ako. 6 na taon na. Itong last August, 64 ako. Senior citizen din po ako, 64. Person with disability, may tama yung tuhod ko. Ito. 6 na taon. Alam nyo, nung araw, meron ko napanood dito sa mga kapwa stroke natin eh. Sabi niya, recovered na siya. Ang tanong ko, kung recovered ka na, hindi ka na uminom ng gamot. Sabi kong gano'n sa kanya. Ibig ko sabihin, daily maintenance. Sabi niya, umiinom pa ako. Ang tanong ko ulit, ba't ka umiinom ng gamot eh? Samantalang sabi mo, recovered ka na. Ang sabi niya po, kasi baka mamatay na ako. So nasabi ko, takot ka palang mamatay. Opo, takot ako mamatay, sabi niya. Kita nyo, dinideklara niya recovered na siya, pero umiinom pa siya ng gamot. O meron naman. Kaya ka daw siya nag-exercise. Takot siya ma-stroke muli. Siyempre, pag sinabing takot siya ma-stroke muli, baka maaaring mamamatay na rin siya. Kasi ang stroke, hindi mo alam kung mamamatay ka eh. Oh. Ibig sabihin, ang isang patient na stroke, kaya siya nag-exercise, sa totoo lang nandun yung takot na mamatay siya. Pangalawa na lang yung recover eh, o yung kagalingan. Pero, tanungin yung doktor nyo, siya lang pwedeng magsabi kung magaling na kayo eh. Yan ang totoo. Lahat po ng na-stroke sa atin, takot ng ma-stroke muli. Lalo na pag mapakinggan mo pa yung doktor. Talagang kulang na lang, tatakutin ka ng doktor eh. Kaya lahat tayo, nag-exercise tayo. Oh. Sige nga, magsabi kayo kung hindi kayo uminom ng gamot, kayong mga ka-strokes. Ako, hindi ako uminom ng gamot.
More than 1 year na. Ang iniinom ko lang po yung bawang sa katas ng kulong tubig. Kagaya ngayon, meron na akong nakahanda. Oh, eto. Kung nung araw meron akong honey, nilalagyan ko honey. Eto. Bawang, anim. Ito yung pinakulong tubig, ayan, umuusok pa oh. Yan. Nakahanda na yung aking inumin bago matulog. Umaga, wala pang almusal. Siyempre, magpasalamat ka muna sa Diyos pagkagising mo. Saka ka uminom niyan, oh. Gusto mo, galaw-galaw muna. After ng galaw-galaw, uminom ka ng pinagkuluang bawang. Kung meron ka nga, nilagyan mo. Kung wala, di wala. Kung meron kayo kalamansi, di lagyan nyo. O lemon. O, sa gabi, bago kayo matulog, magpasalamat kayo bago nyo inumin yan. Bago kayo uminom. Eh, nagtataka po ako, bakit takot kayong mamatay? Kaibigan, lahat naman tao mamamatay ah. Alam niyo po, sa bagay, kanya-kanya tayo paniwala. Ako, Christian po ako eh. At nagba-Bible sharing ako. Marami na akong binabible sharing. Kapwa ko ka-strokes, PWD, mga diabetes, iba't ibang karamdaman. Sa hospital, nangangaral din ako. Oh, nagsisira ko ng Word of God. Alam niyo, kung takot kayong mamatay, ito wala nga sikreto, kaibigan. Isuko niyo po ang buhay ninyo kay Jesus. Ayan ang in Christ alone. Kausapin niyo sa gabi, bago kayo matulog. Paghariin niyo na si Jesus sa inyong buhay. Manalangin kayo ng mataimtim. Sabihin niyo maghari siya sa inyong buhay. Pag pinaghari ninyo si Jesus sa inyong buhay, dapat kung ano yung gusto ni Jesus, yan ang gagawin niyo. Anong gagawin niyo? Puro mabuti, walang masama. Kasi si Jesus mabuti. Oh. Ang pangako kasi ni Jesus, napakaganda.
Ito, <laughs> babasahin ko. Kaya ako wala po akong katakot-takot sa bagay na yan eh. Na, hindi naman sa ano ah. Nagtataka lang ako sa mga ka-strokes natin. Bakit takot sila? Takot sila mamatay. Sabi nila recovered pero uminom ng gamot. Ako hindi ko sinasabing magaling na ako, recovered ako. Pero tinitiyak ko sa inyo, more than 1 year o magdadalawang taon na ako hindi uminom ng gamot ng daily maintenance. Wala na ako sa akong inalis yan. Wala nagturo sa akin huwag ka nang uminom. Kaya yan, doktor. Payo nga ng doktor, hanggang mabubuhay ka daw, uminom ka ng gamot, kanya sa akin. Sarili ko ito, alam ko naman ang timplada na sarili ko eh. O, anong pangako ni Jesus? Babasahin ko po ah. Dito po sa 1, ito, babasahin ko po. Sa 25, 11:25. Ang nagsasalita rito, mismo ang ating Panginoong Jesus. Sinabi naman ni Jesus, ako ang muling pagkabuhay at ang buhay. Ang nananalig sa akin, sumasampalataya, kahit mamatay ay muling mabubuhay. Oh, anong kinatatakot mo sa kamatayan kung ang si Jesus ang naghahari na sa iyong buhay, kaibigan, Strokes? 26. At sino mang nabubuhay at nananalig sa akin o sumasampalataya, sabi niya, sa akin, ay hindi mamamatay kailanman. Oh, anong kinakatakot mo sa kamatayan? Lahat naman tayo mamamatay. Sino ba taong hindi mamamatay? Sige nga. Kung yung mga matatalino nga, doktor, scientist, namatay. Pangkaraniwang tao, namatay. Mga bilyonaryo, mga milyonaryo, mga sikat, namatay. Wala pong pinipili ang kamatayan. Kanya lang, una-una lang. Sabi nga nila,
Tayo dito mga kabayan ng dalawang kalahati. Dito papalambutin natin yung ating
first come, first serve.
kung may sasani
Tandaan nyo po yan, mamamatay naman tayo. Ano ba kinatatakot? Mas maganda, habang malakas kayo, marunong pa kayong manalangin, magdasal. Papasukin nyo na si Jesus sa inyong buhay bilang hari at Panginoon ng inyong buhay. Kaibigan, hindi pa huli ang lahat. Para yung takot sa kamatayan, lalayasan kayo. Si Satanas ang nagtatanim niyan eh. Si Jesus nga, sabi niya, kung sumasampalataya ka sa akin, mamatay ka, mabubuhay ka eh.
Oh, anong kinakatakot mo, kaibigan? Kung nabubuhay ka naman, sumasampalataya sa Kanya, hindi ka na mamamatay. Oh, napakagandang pangako ng Panginoong Jesus. Maniwala kayo kay Jesus. Kaya nga in Christ alone, alone. Siya lang ang pwedeng paniwalaan. Ito po ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista, 64 at Stroke NOS, 6 na taon. God bless us all. Sana meron kayo natutunan, napulot sa biblical teaching. God bless us all. Bye-bye.